Alright. Ayan. At nandito naman kami ni Brother Dada. Nandito na naman kami sa aming paghahanap buhay. Ayun, nagbabatak na si Brother Dada. Oh. Unang isda sa timba. Itong ating cooler ay wala pa kasi binukod ni Brother Dada yung ating burara. Ah, pambigay dito sa ating mga mag-uusong. Yun oh. Burara uli. So, wala pa tayong bisugo mga kabrad. Tsaka tingin. Tingin ng ating hinahunt dito sa lugar na ito. Sa aryahang ito. Yung kulay pula mga kabrader. Ayan oh. Wala pa namumula. Kung namumuti man lang sa itang ni Dada. Hmm, puro pain pa oh. Sige lang, abang-abang lang. Ayun. Nakaisda na si Dada. Nakaisang piraso na. Ayan oh, nahinga-hinga pa oh. Ayan na. Ito yung ating hinahunt nga dito sa lugar na ito. Uy, ano yan? Matambaka yan. Tsaka tanigi. Taniging hampas. <laughs> Um, ayan, tatatlo pa ang ating isda. Yun, tingin uli si Brother Dada. Alright. Ang lusog naman yan, Brad. Tuloy-tuloy, abang-abang. Ayan, at paisa-isang dating mga ka-brother. Sana ay gumanda ang dating mamaya.
Ay!
May kagat.
Oh, sira.
Yun, may parating, idol. Burara. Ayan, parang tingin niyang isa, mapula. Tayo sa maputi. Ay, manitis. Buhaya, lagay mo dito yan. Yun, lumutang ng ating bisugo.
Ayun, mga kabrad. Kabigana, <laughs> nababatak natin. Ayun, oh. Paisa-isa, pangunguha natin ng bisugo. Tsaka nga, yan yung tingin. O yan. Ah, hindi malaman kung konti o marami na. Ang sakto lang.
Pa, mga kabrad.
Ayun, meron daw. Sabi ni Brother Dada.
Tingin to, tingin.
Oh, tingin nga, tingin nga sana.
Salamat po. Pauwi po na kami.
So yan, ang madaling salita, ah, medyo kukunti itong ating huli. Ayun, isda daw si Dada.
Sana.
Tuloy-tuloy na sana yan, Dada.
Tuloy po, sana.
Dahil kalahati ng mahigit na nababatak natin, yan pala ang ating huli. Oy, nalaglag pa ang ating manitis. Ayun, tingin ulit si Dada, oh. Nice one.
Lalaki, sana madagdagan pa.
Ayun.
Brother. Oh, shark.
Uy, baby shark, may kasamang burara. At may tibo ha, matini ka, idol. Matibo ka. Meow. Ayun. Malapit na tayong matapos mga kabrad. Ilang bato na lang. Ayan. Kanina, bisugo tingin ng ating napipitas. Ngayon, burara na, tsaka ano.
Ating.
Tsaka baby shark. Ayun oh. Ikot. Go. Bye-bye.
Yo.
Ayo.
Nadali siya eh. Derek niya, oh, bato. Oh, bumalik oh.
Oh, bumalik pa. Ayun, ten star. Si Pating, oh, paikot-ikot pa din eh. Oh. Alpas ka na. Gusto mo ba sumama sa amin?
Nadali ng patay. Nadali niya siya mga kabrad.
Ayan. Sa madalit salita, ito ang ating naging huli. Ayan. Medyo makakatukod yata sa gastos, mga brother. Hindi natin mawari pa kung kikita tayo o ano. Ayan, mga burara na. Medyo malalim itong ating padulo ng ating kitang. Napadpad sa malalim. Ayan, burara oh. Alright guys, ayan at biglang natapos itong pagbabatak natin. Ito lang, naging huli natin mga brother oh.
Turot-turot! So, hindi namin matansya ni Brother Dada kung kikita tayo dito, ano, kasi wala pa po, one fourth lang ng cooler natin, kaya medyo malayo-layo itong nilautan namin na to, kaya malaki-laking gastos. Gasolina pa lang, seven hundred na. Ayan, so ayan, si Brother Dada. Dada!
So yun mga kabrother, yun nga, natapos na ating maghahanap buhay ngayong araw na to.
<laughs>
At uh, di natin matansya kung ano magiging resulta nito.
Alright.
Kasi yun nga, kasi nabanggit nga ni ka-brother Ronel na gasolina pala, seven hundred na mga kabrad.
Ayan, so
Pero laban pa rin kasi walang bawas ang kitang natin. Uh, laking bagay yun para sa amin. Hindi tayo nabawasan, hindi tayo magdudugtong. Konsumo lang ng ating pang-araw-araw kailangan natin ngayong araw na to.
alright. So ayan, uh, see you to our next vlog na lang mga kabrad. At yan, halos first week na nito Mayo. Lakas pa rin. Kaya see you to our next vlog! Uwi on time!